Ayan o. Tignan niyo, gwapo no si Milo. <laughs> Bagay no. Oh. Dito ka sa side na yan. Oh. Bagay na bagay mga kanoypi no. Tapos yung tali dito. Yan. Lo. Lo. Oh. <laughs> What's up mga kanoypi? Samahan nyo na naman ako ngayong araw na to at pupunta tayo ng Tayen para ipalit itong nabili ko kahapon na para kay Milo, yung harness niya sa tali. At kasi sobrang liit mga kanoypi, hindi siya magkasalubong yung lock niya. Kaya pupunta tayo ng Tayen ngayon at ipapalit nga natin to. Sana mapalitan at para may magamit si Milo. Di ba? So let's go mga kanoypi. Kasama pa rin natin si Solid as usual na ang dumi-dumi niya. Yung last na video ko, yan, umuulan kaya ang dumi niya ngayon mga kanoypi. Mamaya siguro pagbalik natin dito sa challenge sa dorm at wawashingan ko mga kanoypi. So samahan niyo ako ngayong araw na to, tara. Lagay ko muna sa bulsa ko to. Tara na mga kanoypi. Let's go! <laughs> Medyo malambot yung gulong ko sa likod mga kanoypi. So magpapahangin muna tayo dyan sa may gasoline station dito. Madadaanan natin. Malambot siya. <laughs> Hindi siya mabilis mga kanoypi. Malambot yung gulong. Yahoo! Let's go!
你是哪里人呐？
Pilipino.
菲律宾哦。
Hey.
哦，对了，我是印度。
<laughs>
没有关系啊，你用没有关系啊，嗯。
So, nagpasalamat tayo kay Lapan.
啊，照相。
<laughs> Siya Lapan.
好好好。
Bye-bye. Ayun. Siya yung may-ari dito, mga kanoypi. Ang bait talaga nila, no? Kahit mayaman sila, mabait sila, mga kanoypi, mga Taiwanese. Ayan. Nakapagpabomba na tayo. Matigas na yung gulong ko sa likod. Ayan. Gumanda na yung takbo ni Solid. Mamaya, wawashingan na lang natin to para... Hello, kuya. <laughs>
Saan ikaw galing?
Sa dorm?
Ah, sa Kabutan.
Ipapalit ko lang yung nabili ko kahapon.
Oy, si Milo ba nahanap na?
Oo, oh, meron na.
Buti naman, sige.
<laughs> Sige kaya, sige, sige. <laughs> So, nandiyan pala si Kuya Danny. Tara na, malapit na tayo mga kanoypi. Punta na tayo sa pet shop mga kanoypi, yung pinagbilan natin. Nandito na, malapit na tayo. So, nandito na tayo sa tindahan mga kanoypi. Ayan. Papasukin na natin para may palit natin to. Mas malaki na size.
So, che, kay Juan ma, taiten ma.
换大一点就可以啊。
对，他们像，<laughs> 太小呢。
太小了，很小，好，帮你换 M 号
应该 ML 有吗？
，M 号，
L 有吗？
有有有，我帮你找一下。
好。So sabi ko L mga kanoypi kasi SX yun eh. Ayan, tumitingin siya.
帮你找放哪里？灰色的可以吗？剩下灰色哎，灰色或红色。
哦，看看吗？
你要红色还是？剩下这两个颜色，剩下这个两个颜色是 M 号，没有黑的。
啊，这边给看看吗？
啊？
打开吗？
你可以打开看看啊。
可以打开。
这种的，
嗯，
这一样，这样会太大吗？
对，OK 了。
可以吗？红色可以吗？
对，这边没有黑色吗？
红色可以哦。没有 M 号了，这个都是 XS，然后这是 S 号，你要 M 号，XS。
哦，这个呢？不是，哎，XS 啊，sorry，<laughs> 好，这个了。
啊，没关系。好，那你还要再补我钱哦，这个270，再20块，再20块。
20块。So magdadagdag tayo ng 20 mga kanoypi kasi mas mahal yun. 270. 好。
好，再给你。
So napalit na natin ng kulay red mga kanoypi. Wala kasi yung itim. Pero ayos na to. Kulay pula, di ba? Kasi kulay itim naman na si Milo eh.
At wawashingan ko pa si Solid eh. Diba? Pagdating natin sa dorm mga kanoypi, ipasubok na natin agad kay Milo yung nabili natin kahapon, yung pinalit ko ngayon. <laughs> Siguro magkasya naman na yon. Kasi yung ipinalit ko kanina, yung size nun, XS. Eh, sobrang liit. Di siya magkasalubong eh. <laughs> Pag isasara. Eh ngayon, malaki-laki na yon. Sayang lang, walang itim mga kanoypi. Para parehas sana sa kulay ni Milo eh, itim eh, di ba? Tignan natin yung pula na yon. Kung bagay kay Milo. <laughs> Nandito na tayo sa dorm mga kanoypi. At iwan ko muna si Solid dyan kasi wawashingan natin mamaya. Yan muna siya. So punta natin si Milo para may try na natin sa kanya yung ipinalit natin. Diba? Sana bagay sa kanya yung kulay na pula. Kunin ko lang si Milo. Tignan nyo, laki-laki niya. No? So sana magkasya na sa kanya to.
Pa, 1 year pa ako. Ay, pag-vitamin niya.
Papasuot natin sa kanya. Yung pa, yung pa.
Uy. Ano dati protection na ka?
Yung pa mo ah. Yung pa mo ah.
Sayang, nagato.
Ayos mga kanoypi, gwapo. No, Milo. Tayo ka. Tignan niyo, gwapo na si Milo. <laughs> Bagay, no?
Timisin na naman.
Oh. Dito ka sa side na yan. Oh. Bagay na bagay mga kanoypi, no? Tapos yung tali dito.
Kasi ano yan, da contact yung karoon.
Yan. Lo. Lo. Oh. <laughs> Ayos ah. So nandito yung tali niya mga kanoypi. Try natin.
Uy.
Ayaw mag... Ayan. Ganda, no?
Sige naman tayo na.
Milo, ayos ba, Milo?
Dito sa China may na.
Panalo, panalo, mga kanoypi. Tamang-tama lang pala yung pula na kulay kaysa itim. Mas maganda yung pula para makita pala siya. Ayan. Mahaba rin yung tali nito. Huwag mong kagatin na, ah. <laughs> Galing, no? Lakad ka nga, lakad ka nga. Ah. Ayos. Halika, halika. Hello. Ha? <laughs> Ayos, no? Pormang-porma, Milo, ah. <laughs> Gapo ulit, Milo. No? Ayan. Ayos na, mga kanoypi. Successful na naman yung pinalit natin, di ba? Bagay na bagay pala sa kanya yung pula kaysa itim. Kasi itim na yung kulay ni Milo eh. <laughs> Ang gagawin na natin mga kanoypi, wawashingan na natin si Solid para maging malinis na naman siya. Ayan, sobrang dumi niya kasi. Oh. Putik-putik. Oh.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way.
Mga kanoypi, tignan niyo si Solid. Yan, malinis na naman siya. No? Oh, linis na linis na naman. Wala nang mga bakas ng putik. Ayan. So, tignan nyo rin si Milo mga kanoypi, nandito siya. <laughs> Tinali ko na dyan. Oh. Bagay na bagay din naman sa kanya yung kwan. Yung tali niya. Ayusin mo yung tali mo ah. Oh.
Galing, no? <laughs> Mas okay na yung nandyan mga kanoypi, masasanay na nakatali, di ba? Kaysa yung lumalayas. Kung hindi lang lumalayas yan, papakawalan ko yan mga kanoypi, kaso lumalayas eh. At tawag nun, kailangan nating i-secure yung kaligtasan niya para makasama pa natin na umuwi ng Pilipinas, di ba mga kanoypi? At yun na lang mga kanoypi. Baka mamaya ang hapon na lang tayo mag-shoutout o kaya bukas na lang tayo mag-shoutout sa inyong lahat, di ba? So maraming maraming salamat kasi sinamahan nyo na naman ako ngayong araw na to na pumunta ng tayo, di ba? Ayos na si Milo, di ba? Kita nyo naman. Nandito na naman tayo mga kanoypi sa last portion ng vlog na to at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At umpisa na natin. Shoutout nga pala sa Mapisi Ilio Beach Resort ng La Union. At shoutout na rin kay Ate Mercedes Carino Valdez. Bali sa kanya yung beach resort na yun mga kanoypi. Sa mga kanoypi dyan na gustong mag-swimming, punta na lang kayo sa La Union. At shoutout sa'yo ate. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Ate Maria Maningding at kay Kuya Romualdo Maningding ng California, USA. Shoutout sa'yo ate. At shoutout na rin tayo kay Jeff Subs from Cagayan de Oro. Shoutout na rin kay Bubo Chua. Shoutout na rin tayo kay Ate Karen Villanueva from Saudi Arabia. Shoutout na rin kay Alpha Papa, Lapu-Lapu Cebu. Shoutout na rin kay Dennis Capisinho from Maasim City, Southern Leyte. So shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout na rin kay Stanley Sabela. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Shoutout nga pala kay Francine Journey ng Dubai. Shoutout na rin kay Just Lani Vlog ng Canada. Shoutout na rin kay My Popcorn. Shoutout na rin kay Likram Vlog. At shoutout na rin kay Dadami Vlogs. Shoutout na rin kay Isip TV. Shoutout na rin kay Ferdy Andrea. Shoutout na rin kay Tutu Talumo. Shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. At shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. So dito na naman natatapos ang vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga solid kanoypi. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below at para ma-shoutout natin next vlog yan. At thank you so much ulit. At kita-kita na naman tayo next vlog mga kanoypi. I love you all and stay safe. And peace out!